Half kilo of chicken, then natay isa lang ka itlog, imong batilon. So kini siya nga chicken, gikuan na nimo siya, gibutan nimo asin ug kana ang Ajinomoto. Okay, so marinate na siya nimo. So kini siya crispy fry. Okay. 1 kilo of crispy fry pero dili na siya ihurot. So ina na siya, mga katribo. Human ana, ato na dayon siyang i ko diri ang kana na ang chicken. So first, kini siya gimarinate nimo siya. So iyan nimo siya sa i-dip nimo siya sa egg. So pagkahuman, diri dayon pud siya sa unsa na sa crispy fry. I-coat pud siya nimo diri sa crispy fry. Ayan. So ako ra ni binuhat-buhat ra ni nga chicken joy, mga katribo, ha. So ayan, pag human ana, so in a medium heat, dili ra kay nato post na ato ang kuan gasto para dili ra kay siya masunog diretso kada maluto jud siya. So inana siya, i-deep fry na to. Ayan. So, ayan na, mga katribo, ang ating finished product sa ating Chicken Joy homemade. So, ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Follow for more.